Guys, ah.
Sino mababa? Sino? Ikaw muna, ikaw muna.
Baba yung dalawa. Dito, ibalot mo siya dito. Oh,
Sino kasi yan, kuya?
Nanunulak kasi.
oh, paamuin mo muna, ah.
Nga kaya. Next kita dyan. Ano yung papaamoy?
Oh.
Mga pake pa ako, loko.
Katawan ka lang.
Paa mo kami mo yan, tanga.
Katawan ng putik. Kilikili.
Ibalot mo diyan sa ano, sa yung sako, ay sa ano. Tapos, alis kayo dyan kay ihagis dito yan sa taas.
Gago.
Ikaw muna, di.
Oh, yeah! Kagatin mo rin pag kinabis.
Ano, kagatin din pag kinak. <coughs>
Kagatin mo rin kapag nakagat ka para pareho kayo may rabies. Tapos nakita mo meron na siyang magiging
Nandun na yung dalawang matapang, oh. Paamuin niyo muna. Hawak-hawakan niyo, mabait yan.
Ah!
Huwag mo na ilagay yan, yung ano muna sa leeg.
Ito muna. Ulo muna para muna.
Ito, be. Manood!
Oh.
Come on, little doggy.
Come on, little booby.
Mahulog kayo dyan, ha. Oh.
Baho dito.
Ilagay mo sa leeg para ano.
Hindi makagat.
Doggy!
Lapit kayo, hindi kayo mga, hindi mga... <laughs>
Di ko makita!
Eh.
Natatakot siya.
Yan, ah.
Bigyan niyo pagkain. Pagkain ba tayo?
Pagalit, ah.
Kalma ka lang.
Huwag magalit.
Galit.
Ganyan lang yan.
Nagalit ko, pinalapit kami.
Ibaba kami.
Sige dyan, kuya. Yeah. Diyan mo, Jared.
Ay, gago, ano yun? Malaglag yung cellphone ah.
Post mo yan sa Facebook, kuya.
Malaglag yung cellphone.
Para.
Asa, malamang.
Uy, wag mo pindutin yan.
Alam nga naman pusa.
Ano ko?
Swimming kami dito.
Betty Branco, kuya nalaglag.
Pre!
Kuya na tanggo. Kuya nalaglag po yung aso. Rest in peace na lang.
Tara, lagay sa leg.
Baka di kasya sa ulo. Kasi yan.
Dami kasi ni Kuya kaso, kaya gusto sa kanya.
Kuya yan sa ulo mo.
Yun ang kaso sa ulo mo.
Ay, gago. Nangangagat.
Nangangagat.
Tangina pag yung cellphone niya nahulog.
Tara, tara. Tara. Ay, hindi ka makakaalis dyan. Sige.
Di ka makakaalis, doggy. Ay. Wala. Si Muni Muni pati yan. Gago.
Mamaya mo na kainin yan.
Wala nga ng pera.
Gawa pa pera pa ako.
Kalma!
Ano?
Baby, kalma!
Kalma lang, kalma lang.
Alis kayo dyan.
Uy, alis na.
Daw! Daw!
Alis kayo dyan, alis, alis.
Ay, gago!
Run!
Gago! Survive, little doggy. You survive. You survived the ninety-nine nights in the forest. Ala, Kilay! Kilay! Kilay siya. Oy, nakagat.
Takot nga lang ko yung aso.
I mean, Kuya! Pilay siya.
Salamat ha. O yun o.
Pilay siya.
Kalabas na o.
Pilay siya, kuya.
Pilay?
Pilay yung isa niyang pilay. Pilay siya. Ah, pilay yung kanan paa niya.
Ano yung kaya ano mo sa Facebook?
O, i-upload ko ha. Panoorin mo ha.
Susunod, wag ka ulit.
Anong pangalan?
O, Bags Riva Raet. Sige na, bye-bye.